Yan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito tayo ngayon sa Honda Motorsports, Floridablanca, para dito sa bagong Honda Click version 3 na special edition. Meron na dito mga kapatid. So iikutan natin, alamin na rin natin yung cash and installment. Pero bago yan, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking channel and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga sunod kong videos. Then patuloy niyo ko follow sa aking Facebook page na Nokskie Vlog. Stay tuned po.
Nokskie Vlog.
Ayan, dito tayo ngayon sa Honda Motorsports Floridablanca dahil meron na tayong nakita na Honda Click version 3 na 50th anniversary edition. Ayan, makikita natin yung logo niya dito. So, unang tingin ko pa lang mga kapatid, na-attract agad ako dito sa kanyang kulay. So, yun pa rin naman yung forma nito. Color combination yung malaking pinagbago niya, no? Tapos, siyempre, iba na rin yung kulay ng mags nito compare mo dun sa mga standard na Honda Click version 3. Itong mags niya dito, kulay kalawang siya eh. Ayan, no? Sa harap at sa likod. Tapos, sa kanyang kulay, ito makikita natin, kulay red and then blue yung combination nito. Tapos, pang racing din yung pormahan nito. Meron nga nagsasabi na para daw sa Gundam yung kulay na ito. Parang robot ang datingan. Napakaganda naman talaga ng Honda Click version 3. Ayan, oh. Andito yung kanyang tatak na Click dito, kulay blue, tapos yung red niya. Then dito yung Honda na kulay blue. Tapos may blue din dito, tsaka red. Pati dito sa likod, ito yung Click.
Ayan. Tapos liquid cooled. Then yung 50th anniversary. Tapos dito naman yung special edition. Yan, napakaganda ng kanyang color combination. Tapos dito, ito yung naiba na rin. Yung kulay niya dito sa harap ay glossy blue. Napaka-kintab ng kulay. Pati dito sa may pinaka head, ano, ayan. Glossy blue siya. Tapos yung Honda niya dito, at makikita na rin natin dito yung kanyang M shape, ano. Tapos glossy black naman yung sa gilid. Ayan. Tapos yung FI niya, ito. Yun pa rin yung signature design ng Honda Click, itong kanyang park light na napakaangas. Then sa headlight ay fully LED na. Tapos dito sa fender, ayan, makita natin yung sticker na nakalagay na combi brake. 30% sa harap, then 70% sa likod ang kanyang braking power, no? So ayos na ayos yun mga kapatid for safety riding natin. Then dito naka disc brake sa harap. Yan, naka wavy design. Then tubeless na siyempre yung gulong nito. Then ang kanyang caliper sa harap ay Tokiko. Naka single pot caliper. Then sa side stand niya, siyempre meron pa rin niyang kill switch, ano? Yun yung magandang features din nito. Then dito naman sa side na to, ito yung kanyang cooling system, naka liquid cooled. Tapos sa exhaust niya, ayan, napaka-sporty ng dating. Meron siyang heat guard na matte black, plastic naman ito. Then sa dulo, ito, napaka-sporty ng forma. Ayan, kulay glossy gray. Sa likod, ang tatak ng gulong ay Federal. Ayan, oh, made in Indonesia. Tapos ang size nito, 100 by 80 by 14. Then dito sa harapan ay 90 by 80 by 14 naman. Then dito sa kanyang meter panel, yan yung latest design, no? Makikita natin yung glossy blue na nandito. Yan yung nagpapa-highlights dito sa kanyang panel gauge. Then nandito na makikita natin sa kanyang gauge yung digital speedometer, odometer, yung clock, yung fuel, andyan na, no? Battery indicator, and meron na rin dyan. Then pwede nating maselect dito, ito yung pindutan niya dito, no? Tapos yung Honda logo dito. Sa mga switches, same pa rin naman, no? May high and low dito, busina, turn signal light. Then yung sa preno sa harapan.
Tapos ito, yung brake lock niya. Ito, isang safety features din yan mga kapatid, no? Then sa kabila, electric starter na lang yan. Tapos yung preno naman sa likod, no? Tapos sa kanyang ignition, naka shutter lock. Ito. Tapos dito na rin nabubuksan yung kanyang seat. Ito naman yung kanyang susi dyan. So ang ganda ng susi na ito. Meron din siyang pocket dito sa side na to. Then sa left side may cover na nga yan. Then kaganda dito may USB charging port na yung Honda Click version 3. Tapos yung kanyang helmet hook dito. So okay din. Then pagdating sa gulay board, ito. So maluwang na rin mga kapatid, no? Marami ka na rin mailalagay dito, no? Pati yung space sa paa, saktong-sakto siya mga kapatid dito. Tapos yung battery niya, nandito na rin sa kanyang board, no? Sa foot decks, sa angkas, ito. Napiplip din. Tapos goma. Yan, covered siya ng goma, no? So okay na rin to. Hindi siya madulas mga kapatid. Kung gusto nating i-modify pa, pwede nating bilhan na ng magandang accessories sa aftermarket, no? Tapos sa panggilid, ito, naka-ESP Enhanced Smart Power, then common sa Honda Click, wala na siyang kickstarter. Then naka single shock tayo dito na kulay black. Ayan. Tapos drum brake po yung preno sa likodan. Then sa upuan, ito, napakaganda rin ng upuan nito, no, ng Honda Click. So isang kulay lang or texture, sakto lang din yung kanyang lambot, no? Pati sa OBR. Maliit nga lang dito sa OBR, no? Paliit siya dito sa OBR. Tapos malapad naman yung grab bar niya dito na kulay matte black finish, ano? Ayan. Then dito tayo sa kanyang taillight, napaka-sporty. Naka-paletter T-shape din yung forma nito. Ayan, oh. Tapos dito sa kanyang signal light, LED na rin yan. Tapos dito ay meron ding ilaw sa may plate holder, then may reflector pa. Pati dito may tatak na Honda yan. Tapos ayan yung design. Napaka-futuristic ng forma nitong Honda Click version 3, no? Ayan, para siyang robot talaga kung titingnan natin. So ayan, alamin din natin yung mga kapatid yung kanyang cash and installment, itong special edition. Kaya sa mga naghahanap ng unit na ganito mga kapatid, meron ng available dito sa Honda Motorsports Floridablanca. So hanapin nyo na lang sila ma'am sir dito para sa application ng motor. So ayan po, maraming maraming salamat. And God bless po sa ating lahat.